Dumako naman tayo sa maksyong balita sa larangan ng sports. Nalamangan ng Rain or Shine ang Magnolia Hotshots sa serye ng quarterfinals matapos masungkit ang panalo sa Game three nitong linggo. Pabor pa rin sa Team Elasto Painters ang resulta ng Game three kontra Magnolia Hotshot matapos ang matinding sagupaan sa third game ng quarterfinal series ng P B A Governors Cup. Sa naging laban nitong linggo, ikadalawamput siyam ng Setyembre, napasakamay na muli ng Rain or Shine ang lamang sa serye kahit hindi naging madali ang dominahin ang veteranong manlalaro ng Magnolia. Lamang ng labing walong puntos ang Rain or Shine sa first half ng laro, ngunit nahirapang panatilihin ang momentum sa second half, kung saan mas umigting ang opensa at depensa ng Hotshot na dinala pa ang laro sa overtime. Dalawamput siyam na puntos, labing isang rebounds at anim na assists ang inambag ng Rain or Shine na import Aaron Fuller sa laro sa kabila ng mga pagdududa sa kanyang maging performance dahil sa iniindang eye injury. Naging kasangga niya si Junard Clarito na nagbigay ng labing walong puntos, walong rebounds, dalawang assists at dalawang steal, kasama pa sina Gian Mamuyac at Andre Caracut na may kapwa labing limang puntos at si Santi Santillan na may dobleng labing tatlong shooting at rebounds. Nagkaroon ng pagkakataon ng Magnolia na maipanalo ang laro matapos ang turnover ng Rain or Shine sa kanilang inbound play, ngunit nagmintis ang layup ni Mark Barroca. Sa overtime, nagtabla ang dalawang score at dahil hindi nakuha ng Magnolia ang rebound, isang foul mula kay Calvin Abueva na naging dalawang free throw shot kay Fuller. Nakuha ni Clarito ang bola at naipasok ang kanyang free throw shot para selyuhan ang panalo ng Rain or Shine at ang kanilang two and one kalamangan sa serye. Nasayang ang tatlumpu't isang puntos at sampung rebound na effort ni Jabari Bird, pati na rin ang dalawamput apat na puntos at siyam na rebound ni Lucero para sa Magnolia. Sakaling manalo sa Game four sa Martes, sakaling manalo sa Game four sa Martes, selyado na ang Rain or Shine ang serye. Qualified na sa World Championship ng P U B G Mobile ang Harame Brothers matapos manguna sa Southeast Asia Qualifiers nitong linggo. Matapos nilang pamunuan ng overall rank sa P U B G Mobile Challengers League Southeast Asia Fall twenty twenty-four Tournament na ginanap online mula dalawampu't isa ng Agosto hanggang ikadalawamput siyam ng Setyembre. Nangibabaw ang Harame Brothers laban sa labing-anim na finalist na nakakuha ng kabuang two hundred twenty points para sa kanilang ikadalawang P M C L Championship at kanilang unang slot para sa World Championship. Samantala, ang Elevate ay nagtapos sa ikalabing isang pwesto at nabawasan ng tatlong puntos dahil sa paglabag sa isang patakaran sa simula ng Day three. Ang P U B G Mobile Global Championship ay gaganapin mula sa tatlumpu't isa ng Oktubre hanggang ikawalo ng Disyembre sa ExCeL Auditorium sa London.
Para sa EuroTV News, ako si Gab Soliano, sumasaludo sa bawat Pilipino.